Hello mga lalabs, mga vayots. Good morning, good morning.
Isig ka tao nga naa sa serbisyo.
Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, bakit ba ito? Huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share mga lalabs, mga bayot. So balikan po natin itong sinabi ni Tatay Digong sa rally about doon sa polvoron, no? Na dinidemo pa niya na mayroong natitira dito. Tandaan natin si Pangulong Bongbong Marcos nung tawag dito, araw ng kagitingan, ganyan, no? Nag-iwan ng luga sa kanyang ilong. So ito ha, bago natin ipapakita yun.
Sa gobyerno. Mayor man lang ko, senador ko to. Sa ako, trabaho lang mo. Itong na presidente ko, mao gyapon gipakita ko nila. Nako, trabaho lang. Muna tong ilang giplanuhan, planuhan, pero na udyok.
Naudlot.
Kay ang katong plano sa PDEA, mag-raid unta ngadto sa unit, sa condo unit ni Soriano, Maricel. Didto man sila naga polvoron.
Ayun, oh, ganyan.
Bawa man mo ng tao kay mag sige mag naangari opisyal nga usahay ka ng bagos buntag siguro. Dili mo ko ng ba kayo. Mo na. Kung dili, kung nakabantay mo nga rin, magsigig to ang sipon. Di ba sa na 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 po sa panyo? No to gi nagbugal-bugal tong usa kanina ka nga ang
So, yon ha, na para daw tumutulo yung sipon at yun, pinupunasan ng panyo. Sino ba yung pinariringgan dito ni dating Pangulong Duterte na may ganon? Kasi si Abalos at si Remulla, hindi ko pa man nakita ganon. Although si Abalos, lagi talagang gumaganon. Talagang malala na <laughs> si Abalos kumpara kay Remulla. Eh. Si Remulla siguro, dahon lang yung pinipitpit lagi. Hindi kagaya sa kanila ni Abalos, la ni Bebot Nolan, siguro, la ni Bongbong Marcos, ala Anton Lagdameo. Eh, si Tatay Digong naman ang nagbanggit sa mga yan eh. <laughs> Eh, yung malala talaga na nakikita ko si Pangulong Bongbong Marcos at si Abalos. Dahil talagang si Abalos gumaganon-ganon yung bang kumikurap-kurap din yung mata na akala mo nakakain ng, may pamahiin sa atin eh, sa amin sa probinsya na kapag gumaganon-ganon, parang kirat yung mata, gumaganon-ganon lagi, eh nakakain ka daw ng leftover ng ano, ng daga. <laughs> So, ganon yung mannerism ni Abalos. Ganon din si Bongbong Marcos, mga lalabs, mga vayots. Bigla na lang ba? Pakita ko sa inyo ha. Dito to sa ano ni Jojo de Guzman.
Handa. Dala.
Ayun, oh, parang sipon. Ayun. Ayun.
Nilang mapaglingkuran na may katapatan, katarungan at katwiran ng aming bansa. Diyos Ama, na maging masunurin sa saligang batas ng aming bansa tulad ng pagiging ng Diyos Ama, na maging masunurin sa saligang batas.
Loakan National High School, Dinalupihan District.
Ayun, nanarapo na. Ayun na.
Bilateral Leaders Summit. They will advance a partnership based on deep historical
His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Eh, sandali.
Sa puntong ito po,
Ayun. Yung minuestra ni Tatay Digong kanina, dini, ay, dini, ano, dimo. <laughs> Yun na yun eh. Si Bongbong Marcos yata, pinaringgan niya doon. <laughs> Tumutulo yun sipon daw dito. Eh, tapos, kunyari pa sa ulit, taga panyo, sandali.
Yun yung ugali ng taong naka-pulburon. So, kahit anong panawagan ng sambayanang Pilipino ng nakakarami na magpa-ano na siya, magpa-testing na siya doon sa kanyang sa pulburon testing. Hindi talaga kumagat si Bongbong Marcos dahil alam niya positive talaga siya. At yung pinopost ngayon nila ni Atty. Vic Rodriguez, nila ni Pulong Duterte na lahat ng mga government officials, kasali na dyan yung presidente, mula sa presidente, sa AFP, lahat na yon, sa mga men in uniform, hanggang sa barangay councilor, or kahit tanod pa magpa-polvoron test. Pero ayaw. Bakit? Mabubuking, lalo na ang panawagan ngayon ng sambayanang Pilipino ng nakakarami na magpa-polvoron test si Pangulong Bongbong Marcos dyan sa Luneta kasama si Pangulong Duterte, transparent. Talagang hindi siya makakalusot dyan. Hindi niya madoktor yon kagaya ng pagpapulboron test niya dyan sa may St. Luke's Hospital na 2 minutes and 54 seconds, release, negative kagad siya. And take note, walang remark. So ang tanong doon sa doktor, na si Dr. Fernandez ba yun? Yung doktor ni Pangulo ni Bongbong Marcos na nag-handle sa kanya magpulboron test sa St. Luke's. Ang tanong, doktora, magkano? Para in 2 minutes, 54 seconds, walang remarks, negative itong presidenteng bangag. Malinaw pa po sa sikat ng araw na kung hindi tinakot, baka nagkabayaran dyan sa St. Luke's na yan na medical test ni Bongbong Marcos. Dyan sa kanyang drug test na yan. Bakit? Eh, kita niyo na yung ebidensya. Kung ano yung ugali ng taong malala na na gumagamit ng pulboron. Pagsinghot-singhot na ang puting powder. Ayun na, tumutulo na, nag-iwan ng luga. At ang masaklap pa, araw ng kagitingan, andoon may nakapatong na luga sa ilong ni Bongbong Marcos. Kadiri ka? Diyos ko po, tawari.